Luluto?
Diyan.
Mag!
Bakit?
Mag!
Magu!
Nagpapag kanino, nagkukuhan.
Di ah. Bahala na siya.
Magluto ng itlog.
Sige, pagkitira yung binta sige. Dati, pagpapasin ko.
Hindi, sa akin na lang yun. Bibigyan na lang kita sa luluto.
Ihampas ko tong <laughs> ano sa'yo.
Tatampo ka pa eh. Wala na magluluto. Nagtatampo eh. May mana nga sa, mana nga sa tatay niya.
Di, sayang muna dyan ang itlog oh, para ano.
Hindi, kinuha ko lang yung ano.
Masaya. Laga mo lang dyan. Di, bi- ano, iyan mo dito, basagin mo dito oh. Sarsadong ano, manok.
<laughs> Ano ang ginagawa mo dyan sa rep?
Yan, pampatalim.
Oh, yan si Daddy Apon. Ay, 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 ay. Daddy Apon, oh. Ay, ay, Alsi, sa akin yan! <laughs> Sige, tryin mo. Yan si uh, Japorbs. Spogs. Easy yan, di. Di. Di, kamusta, di?
Hello.
Idol niyo, pre. Hala, panilak pa siya.
I must forgive you, and you must forgive me too.
Sino nalaglag? Gasoline station? Pre, sa Arabic. Tinuro ko sana.
If you return, me.
Isa di. Yan o.
Gi.
Ito yun, no?
Gi.
Palugod.
Kahit walang pera, basta't masaya.
Ito, inana ba?
<laughs> Cooker. Mister Boy.
Wala talaga? Hindi mo talaga nakita, Well?
Si Master Buten.
Ha? Wala talaga doon?
Si Master Cooker.
Wala.
Bilib na tatay ba kay imong palaguton gani pagkaon niya mawala na ba?
Binayaran ko na yung ano. Binayaran ko na yan.
No?
Binayaran mo na to?
Oo. Saan?
Ah, imong
Ito nyo? Si Joel patuloy magbayad.
bumili ka lighter.
Kapal ng mga mukha.
'Cause I love you
<laughs>
Ako giulban.
tonight.
Wala mo lighter nga bro, ano dito niya oh?
Ano ng betchin?
Yung gitarist, oh.
Niya, wala na.
Boy, Kumag! <laughs>
Gitarista ng bayan.
Naman tayo tatay ako ah. Wala naman oh.
Itapon na ninyo yung hindi na nagamit dito.
Lopez nineteen.
Lavender pa ako, exercise.
Tangina, mga lamok dito nag nag
Ganun muna kasi oh.
Ano bang hindi nagagamit doon?
pasukan yung mga lamok.
<laughs>
Tirahin kita eh.
Exercise yan. Oo, di ba? Pumayat na ako.
Wala, dami bitsin.
Balik mo doon. Tapos ayusin mo yan, ha?
Smoker. <laughs>
Pero malaki pala ang space dito, pero per iusad mo konti, di ba?
Bakit? Gusto mo higa dyan?
I, i, iusad mo yung mga gamit mo para i-ano ko yung
Gago.
Ano yung usad mo?
Kaya nga inano ko yung maleta eh. Pag kukunin ko, ah, gaganon mo pa.
Oh, tama yun, no?
Yung kay Obet ang iusog mo!
Flash.
saan?
Ito ulit pa dyan, Joe.
May, ay, may, ano di si Obet din ah.
Ah, video, si Boy Buang.
Ano po ng kahoy? Ganun mo din kahoy oh.
Bro, kahoy ba dyan?
Sa Manuel, at ako'y magpapa...